Hi guys! Welcome back to another video na naman kung saan tayo ay mag-vlog. So, for today's video is papasok tayo ng school. So, ayan. Dito nga to sa part na to, ngayon ko na maalala na ano, wala akong I D. So, balik tayo. Nalimutan ko I D ko. Ano I D? Tayo tayo tayo, tricycle. Sige, late na. five forty na. Dahil sa I D ko, na-late ako. Right. Nga ako ngayon. Hindi ako pala mag-isa. Nakapatay ilaw. Hindi ako. Basta ako eh. Alright. Mag-isa lang. Hindi lang ako pa lang.
S M A W, naging agriculture. Ha? Puta, ano naging agriculture kami bigla. S M A W, naging agriculture. Nagbubunot ng damo. Siya walang teacher.
Tignan mo mga buko.
Naging agriculture. Oh. <laughs>
Ano, lagi kang nagbibideo eh, no?
Ha?
Lagi kang nagbibideo.
Pang N C, N C four na si eh, ano, Nunez. N C four na yan, N C four. Rangers. <laughs> Power Rangers. Di mausok. Di mausok. Right, welding tayo. Uwian time. Uwian na ngayon. Pero nag-welding pa rin kami dito. Overtime. Para bukas tapos na. May plate metal. Ito yung nag-welding. Kaya nga, madikit nga yung seventy eighteen. Ayun. Kami na lang natitira dito. Alright. Mga tol, patpas na kami lahat dito. Pahinga muna ako, sobrang sakit na mata ko. Namumula na mata ko. Parang nagkaulap-ulap na. Ano? Ano na lang naman ako, hot pass. Tapos, neto hakapin. Alright. Oh, ayan guys. Uh, nandito ako sa bahay. At kakauwi ko lang. So, galing ko sa school. Nag-welding. Sa time check tayo, one eleven na. So, ngayon pa lang ako kakain. Luto muna tayo ng ulam ko. Alright. Let's go! Samahan niyo ako! So, ngayon, lutuin natin noodles. Habang nag... Habang <laughs> nagluto tayo ng noodles, kain muna tayo ng Ano? Graham bar. Kasi pangpamaligutom na, gutom na gutom na ako. Ang oras na kasi. Hindi ako na talaga mag-welding ulit. Buti tapos na ako. Hanggang fourth quarter na yung welding ko na yun. Makabalik lang ako pagka nakaluto na ako. Luto na tayo. Ito na yung luto ko. Alright, pakita ko. Yan. Noodles lang muna tayo for today's video kasi wala na tayong mabili ulam. Sa ano. At sumakay na ako ng tricycle kanina at di na ako napag-video. Sobrang madami kong bada. So, alright. Lagayan ko na. Okay. Ayan mga boss, so dito naman siguro tatapusin yung ating video. So, mag-daily upload ako ngayon. Nag-daily upload na ako. So, every eight P M mag-upload tayo dito sa YouTube at sa Facebook. So, sana follow ang aking Facebook channel. Ito ang Facebook ko. At ito naman ang TikTok. At ito naman ang YouTube. At paki-like and follow na rin po. Maraming maraming salamat po sa manonood. Peace.